Yan, papasok na po tayo sa San Pablo Central Terminal. Ito na po yan. Oh.
Thank you po.
Dito po ang babaan sa loob ha, sa San Pablo Central Terminal.
Saan ba dyan?
Yun po, sa loob po.
Kasi, kasi, kasi punta ko sa ano, sa ano yun. Ano.
Jeep doon nakapila, marami.
Meron po dyan jeep at saka tricycle na nakapila.
Salamat po.
Meron din po shuttle.
Mainit ang panahon, tambay muna kayo sa loob, malamig doon.
Yan, ito po yung uh, bagong Central Terminal ng San Pablo. Dito ang babaan na galing Maynila at Lucena.
Aircon yan eh.
Hindi na po dadaan sa ano, med- medical?
Oh, bawal na po na magbaba. Dito na po lahat. Dito na po, bawal po sa kahabaan ng highway mula S M hanggang Kalihan. Dito po lahat. Ah, bagong terminal. Yan, nag-opening yan noong uh, September one. Oh, dito po ang babaan ha. Pag po kayo ay pa Maynila, dito na rin po sa sakayan. Pagpapatid po kayo dito sa tricycle o kay jeep para makasakay kayo pa Maynila. Dito rin po sakay pa Lucena, Bicol, Daet, Bisaya. Yan, may mga... Ayun po, sakay ng jeep papuntang bayan ng San Pablo, yun o, sa kaliwa, yun o.
Ayun.
Yung may kubol po, yan po ang sakayan papuntang bayan. May tricycle din po dyan, maghatid sa inyo pabayan.
Oo.
Oh, dito na po, dito na, terminal na.
Una, ay mga C R na.
Mga C R, mga C R. Yan. Maluwag po, maluwag. Ayan po yung jeep po, pabayan. Oh. Salamat sa pagsakay.
Kalito, kalito.
Hmm, okay po.
Ron. Ron.
Ah, Lucena, Lucena! Ayan, pumasok din yung biyahe Tabaco natin, fourteen zero five. Ayan, oh. Yan, dito lang uh, lahat ng babaan at sakayan. Pa Manila, Bicol. Silipin natin ang loob ng Central Terminal. Yan, ito po ang loob ng uh, Central Terminal. Uh, air condition. Napakalawak, oh. Hindi mainitan, hindi maulanan ng mga pasahero natin. Papunta Manila, Bicol at Quezon. Yan, oh, bagong-bago.
Malinis, maganda, napakakinis ng uh, sahig nila. Oh. Tiles. Maraming upuan ang ating mga mahal na pasahero na maghihintay ng masasakyan nilang bus. No? Yan. Oh, pati C R, aircon, quality. Oh. Pati C R ay aircon, napakaganda talaga. Convenience ang mga pasahero dito. Pagka dito sumakay, dito pumunta. Talagang uh, di mainitan, di maulanan, di mahanginan, di maalikabukan. Yan, paalis na kami. Lamig sa loob, air condition. Daming aircon, no?
Umpisa lang yan. Umpisa lang yan.
Centralized. Siguro itong mga bakanteng lupang ito, ito ay uh, lalagyan pa ng mga building, mga kainan, fast food, seven eleven, ganun. Oh, yan, oh.
Yan lang mga chat.
Dito napasok lahat. Pumasok din yung ating uh, biyaheng Bicol na tabako. Yan, dito lang yan sa Barangay San Nicolas, bago mag-S M. Pagpa Bicol, pagpa Manila naman, pagkalabas ng S M. Yan, bawal na po magsakay dito. Doon na akong uh, sakayan talaga sa Central Terminal. Yeah, good morning. Nandito ko sa bagong uh, bukas na Central Terminal ng San Pablo City. Yan, nagbukas ito ay noong September one. Yan, napakaganda. Napakalinis, bagong-bago. O, ito ang uh, pasukan. Dito nagbababa yung mga jeep at tricycle na galing bayan ng San Pablo. Ito ang pasukan. Uh, maraming pasukan. Yung may mga pintuan din doon. Meron din doon. Tatlo ang pasukan. Papasok ka dito. Ayan, napakalawak ng kanilang bagong terminal. Oh.
Napakaganda, bagong-bago ang ating terminal ng San Pablo. Air condition. Yan, convenient dito ang ating mga pasahero galing sa San Pablo, sasakay papuntang uh, L R T Cubao, Sampaloc. At yung mga pabicol natin dyan, na Quezon, Bicol, Light. Yan, dito naman ng uh, pila ng mga bus. Yan, ang pila ng mga bus. Napakalawak niya, no? Yan, biyaheng Calauag, Cubao, ah, uh, Lucena, yung aming Lucena, oh. Nakapila. Yan, dito sa baba ang sakayan ng mga pasahero. Ayan. Yan, sa labas naman, sakayan ng mga pabayan, yung mga jeep at saka mga tricycle. Yan, papuntang uh, bayan, loob ng uh, lungsod ng San Pablo City. Yan, napakalaki. Talagang uh, hindi ka dito mababasa ng ulan, malikabukan, mahanginan. Hindi na rin na uh, delikadong magabang sa mga highway. Kasi pag uh, highway, delikado talaga. Ayan. Ayan, malawak din yung atrasan nating mga bus. So, malawak yung uh, likod. So, hindi dito magkakasabitan. Ayan, ang likod. Hmm. Yung mga pasakay papuntang Manila, Bicol, dito na kayo pumunta sa Central Terminal, bagong-bago.